Pade? Pade?
Oh, Madi. Matatabon ka.
May tuyo ako sa imo.
Dagos na, Madi. Dili ka na, dagos na. Ano ito, Madi? O, tukawi na muna dyan. Ta, galing. Atabunon ka, pipagalon ka na tulos.
Ay, sus ko, pade, pagalon talaga ako. May tuyo ako sa imo.
Ano nga nito, Madi? O, tara mana.
Mangungutang ako, pade, kung may kwarta ka.
Nga ta, Madi, sa imong dadaraw ng kwarta.
Ano, pade, kay, kaipuhan ko sana, wala akong budget sa ano, mga aki ko. Tapos wala na akong pambakal bagas. Wala na akong pangbakal panira. Nag-aasira na sana kami ki asin. Tapos sarong beses na sana kami magkaon sa sarong aldaw. Kaya pare, kung pwede, kung may kwarta ka pa, utanga daw pare. Talagang warang-wara kami, padi. Talagang warang-wara kami. Tapos padi, kagwapo mo pa.
Eh, sus ko naman si Madi. Grabe na naman.
Iyo, ano daw, mabuuton ka. Talagang napakagwapo mo, padi.
Diyos ko na naman si Madi. Grabe na naman pataram-taram. O sige na, ta, papautangon ta ka.
Sige, padi, salamat. Babayadan ta ka na sana sa katapusan.
O sige na, Madi, makaduman ka na. Ta, may gibuhon man kay ako.
O sige, padi.
Many months later.
Oh, Madi, maray na aldaw, Diyos ko. Aluyon ta ka ng tiga-anap. Ta, suutang mo baga sabi mo sa kuya. Katapusan mo babayadan, Agosto na lamang ngunyan. Sabi mo, July.
Sus ko, pare, wala man ako sinabi sa imong bulan.
Oh, ano sinabi mo? Di ba sabi mo katapusan?
O katapusan ng mundo. Katapusan ng mundo.
Eh, sabi mo mabayad ka katapusan, tapos na, Madi, kaipuhan ko na kang kwarta.
Yun.
Magbayad ka na. So, shoutout po kay Ma'am J. Abanes at salamat po kay Kuya Rico Slianeta sa pagbigay ng star.